Oh, gumanon pa eh, gumanon pa.
Sa'yo.
Paano yun?
Galing eh. This one is the basement. Alam mo yung basement? Yung nandun sa ilalim ng lupa yung room.
Ailee, that's my room.
Oh. May swimming pool dyan. 1, 2, 3. Swimming pool.
We will pupunuin natin na shit.
May mga poops. Alam mo yung poops? <laughs> Mga poops. Dito tayo. Dito. And, inspection.
Ano?
Patay tayo. Ito may-ari. Ako.
No, ang galing ko.
Ito may-ari. Ako, patay tayo. Let's go.
Si Ailee ba may-ari nito?
Oo naman.
Kala ko sa iba.
Ito na yung may-ari. See? No. Oh, binubutas nila para magkaroon ng tubo. Alam mo yung tubo? Yung kulay orange. Doon lalabas yung water. Yung water. Yung water. Tapos, ito yung building mo. Hanggang doon sa taas. Andun sa pinakataas. Alam na natin salamin niya. <laughs> Dito, parking. Dalawa parking natin. Kaya lang may puno. Ano ba yung puno? Tatanggalin ba natin yung puno? Ha? Tanggalin natin? Hindi? Ah, okay. Ayan, may nagwe-welding. Teka, wait natin. May nagwe-welding. Let's go here. And then, dito tayo papasok. Ito yung hagdanan. Diyan. Dito yung papasok ka. Tapos aakyat tayo dun sa second floor. Way up! Here! Tapos aakyat tayo ng puno. Doon tayo bababa. Doon. <laughs> Kaya mo ba yun? Ha? O magpapalagay tayo ng duyan? Ah. Palagay tayo ng duyan. Oh! Ito yung hagdanan. Oh! Dito lang tayo. Diba? Dangerous. Tayo. Dangerous. Galing, galing. Ang dami dito. Gusto mong umakyat? Dito, dito. Dito. Para feeling mong ano.
Ano, goods?
O, dito. Goods ba?
Goods?
Galing. Dito, akyat ka? Hindi? Safe dito.
Ano, goods?
<laughs> Yes!
Goods?
I can feel it. Sabi mo, I can feel it. No. I can feel it. No.
Goods ba?
Approve ka. Approve. Yes, ma'am. Yes, ma'am. <laughs> Oh, biglang ganun. Asa yung hard hat mo? Wala yung hard hat. Wala yung hard hat mo. Gusto mo ba isuot yung hard hat mo?